Sa oras na three fifteen ng hapon, nandito tayo ngayon sa may harap ng uh, Commonwealth Market. Woo! Lumalakas ang ulan. So lahat na nadaanan natin, oh, patabi, patabi! Nahatak! Woo! Dito muna tayo! Daming saging, oh. Sana may banana cue.
Pag pinagbigyan kita, lahat sila pagbibigyan ko.
Sir, kapatid ko rin naman yan eh.
Eh, yung iba, yung iba, kapatid mo rin.
Naintindihan nila, sir. Opo.
Lahat yan.
Sa kapatid ko rin po yun.
Pagbibigyan ko kayo lahat. O sige, kayo na lang sumagot pag nareklamo tayo.
Ito lang po, sir. Ito lang po. Hindi, ito lang, sir. Oh.
Hindi, kayo sasagot pag nareklamo tayo. Okay lang? Morning, morning, morning. Dada ko. Mga motor, pag walang delta yan, pasampa nyo sa tow truck ha. Tapos te, yung tow truck mo, pasunurin mo na. Hindi naman tayo babalik dyan eh.
Ay, sir. Papasok mo yan.
Muna yung, yung motor na yan. Problema yung tricycle as long as may preno. Dahil may kinukuha si Oxford dito na motor, mabilis lang.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, August twenty, twenty twenty-four at sa oras na eight forty-five ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Ang uh, sinasagawang uh, clearing ngayong uh, araw, ito ay isang uh, joint operation ng uh, L G U Mandaluyong. At uh, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng uh, Pag-asa at sakop ng Barangay Burol.
Tulak niya mo.
Naghati ang team ngayong araw. Uh, nandito tayo ngayon kasama nga si Sir Gab dito sa part ng uh, Mandaluyong. Yung uh, isang team naman ay nasa Taguig City. Nasita, walang uh, helmet.
Itong kahabaan ng uh, Pag-asa at sa mga susunod pa nating uh, papasadahan na kalsada dito sa Mandaluyong ay uh, complain. Kaya lahat ng mga pupuntahan natin at uh, i-clear ay uh, aasistihan tayo ng mga tiga Mandaluyong. Yung mga masasampa ng mga obstruction dito sa sidewalk or sa kalsada, masasampa sa truck ng uh, L G U. Ngayon, yung mga matotow naman ng mga sasakyan ay uh, dito sa M M D A. Ang labas itong uh, Pag-asa, ito na yung Kalentong. Ayun, kakanan daw tayo. Kakanan tayo dito sa, ano ba ito? Senator Naphtali Gonzales. Napasadaan na natin ito nung nakaraan. May nahatak dito taga-barangay. Ito. Natandaan ko na ito.
Esguerra.
Mahaba naman lakaran to. Natikita na itong motor na ito pero wala pa yung may-ari.
Ticket.
So masasampa na sa tow truck ito.
Anong two oh seven? Back by two oh seven. Hello.
Itong motorsiklo na ito, natikitan.
Kalsada yan, hindi naman talyer.
Yun nga lang, yung uh, may-ari nito, walang lisensya. Dahil uh, bininta lang daw ito sa kanya. Magpa ganun pa man, pagka may motor, dapat may lisensya. So, ma-impound ito. Nandito na tayo sa pinakakanto ng Senator uh, Naphtali Gonzales saka ng Bonifacio. So, hindi natin alam kung kakanan or kakaliwa dito sa may kahabaan ng Bonifacio. Ayan o, pinakakanto tayo ngayon. Ang oras ngayon ay nine twenty ng umaga. Ah, kakaliwa. Hello! <laughs> Ah, Shaw Boulevard na pala ito. Nasa kanto pala tayo ng Bonifacio sa kanang uh, Shaw Boulevard. Ito, kakanan. Ayan yung uh, papunta ng EDSA, pagka kumaliwa, ito naman papunta ng uh, Acacia. Labas ito, ano, Boni. Natatandaan ko na kung saan saan lang tayo lumusot. Oh, Acacia Lane. Tama. Tagal din akong di nakadaan dito ah. Eh, isama ko na kayo. F. Ortigas. From uh, Acacia Lane, kumanan dito sa F. Ortigas. Ay, ito pala isang Mabuhay Lane. Itong uh, F. Ortigas. From uh, F. Ortigas, kumaliwa ang team dito sa may kahaba ng uh, P-Cross. At uh, ito ay uh, crossroad. P-Cross saka R O Santos. Ito yon yung uh, crossroad. Kaya bawal uh, itong dalawang sasakyan na nakapark dito. So matitikita ng dalawang sasakyan at uh, posibleng mahatak. Uh, pa, parang dito na yung uh, may-ari. Ito, pinakakanto ito. So ito na lang isa. Naantay na lang yung uh, may-ari nito. Ito palang bahay na ito na kung saan merong uh, ito nga yung Everest na hinahatak at saka isang uh, motor na posibleng uh, mahatak na rin dahil hanggang sa ngayon wala pa yung may-ari. Ay uh, kinocomplain itong uh, may bahay. So ibig sabihin hindi kanila ito. Ngayon, panin ko lang yung kamera, merong hinahatak dito. Dahil uh, walang anim na metro ang pagpapark nitong uh, taxi. At uh, hinahatak na. At uh, bukod doon, na-block niya na yung gate. Hindi na maisara. Gate yan ng uh, barangay. Ito.
Flatbed, flatbed, kailangan kayo. Paki-assist nyo para maka U-turn. Pakibilis, baka lumabas yung mga may-ari yan.
Magmula naman doon sa, papakita ko sa inyo ha, sa hahataking uh, Everest, dito sa may kahaba ng uh, P-Cross, ito yung mga motorsiklo.
Yung mga walang may-ari dito, ayan, dyan masasampa.
Honda. Boss, bitawan mo na. Kanina pa yan.
Huwag niyo na ito isama. Parang awa nyo na, sir. Ang dami yan, no? Kapatid ko may-ari nito, kapamatay lang. Pakiusap lang po. Bumawi na kayo sa iba, kapatid ko to eh. Ilan na naari sa atin, no? Please lang. Kamamatay lang kasi. Parang awa nyo na, mag-ama, namatay. Ako na nakikiusap sa inyo. Huwag niyo na ito sama.
Oo, hello! Ayun na yung ano, yung uh, Everest, nahatak na. Hindi ko lang uh, nakita kung nasampa din yung motor. Ayan yung lugar na pinagkunan. Nakita natin yung uh, Everest doon na hinahatak. Hinahanap natin yung motor. Andito. Napasama dito sa naghahatak ng uh, taxi. Ayan. Ayun. Okay, balik tayo dito sa mga motor na nakapark.
Hindi pwede. Pag pinagbigyan kita, lahat sila pagbibigyan ko.
Sir, kapatid ko rin naman yan eh.
Eh, yung iba. Yung iba, kapatid mo rin.
Naintindihan nila, sir. Opo.
Lahat yan.
Sa kapatid ko rin po yun.
Pagbibigyan ko kayo lahat. O sige, kayo na lang sumagot pag nareklamo tayo.
Ito lang po, sir. Ito lang po. Hindi, ito lang, sir. Oh.
Hindi, kayo sasagot pag nareklamo tayo. Okay lang? Hindi pwedeng ganun. Bitawan mo yan, bitawan mo. Para patas tayo.
Ito lang naman, sir, eh.
Pag pinagbigyan, sasabihin nyo, namimili.
Hindi, sir, nakikiusap kasi.
Pag hindi pinagbigyan, unfair.
Kasi, sir, patay po kasi may-ari niya.
Hindi natin malalaman ang sitwasyon nyo, okay? Kahit sabihin nyo, ang sa amin kailangan patas, di ba? Ang laki-laki ng garahe nyo, sana pinasok nyo sa loob. Bakit nyo iniwan dito? Ay, ang dami nyo pang kalat sa labas, oh.
Napakiusapan lang namin talaga, sir.
Hindi nga pwede. Pag pinagbigyan yan, lahat yan ibababa natin. Kargo nyo yan. Okay ba? Willing ba kayo ang sumunod? Lahat yan. Pag pwede, mapagbibigyan. Pag hindi pwede, wala tayong magagawa. Kailangan patas tayo.
So, maliban dito, lima ang nasampa. Apat na yan. Panglima ito na nanggaling dito sa lugar na ito.
Ang oras ngayon ay nine fifteen ng umaga. So andito pa rin tayo sa kaba ng B-Cross. So naubos na yung uh, mga tow truck na dala natin. So antayin niyo yung ating uh, second uh, operation or uh, second strike.
Uh, impound nyo, impound nyo. Impound nyo pag walang lisensya. Negative, negative. Balik tayo kay Savage. Diyan na tayo lumabas.
Ang oras ngayon ay two forty ng hapon. So after natin kayo ng umaga sa Mandaluyong, nandito naman yun ang team sa may kahabaan ng uh, Commonwealth Avenue at sakop ng uh, Quezon City. At nadaanan itong uh, sasakyan or mga sasakyan na nakasampa dito sa sidewalk. Ilang beses na ito napasadahan itong harap ng uh, construction na ito. Dapat ganito ang pagpapark, nakaparallel. Basta hindi lang nahaharangan yung sidewalk. Dami nito.
Ubus lang yung sa
Ito may nahatak na pala. Ayun, nakaharang sa sidewalk. Yung dito sa unahan, maganda. Yung nakakaalam ng uh, batas trapiko. Itong lugar na ito, kung matatandaan nyo, laging uh, merong uh, natitikita mga motorcycle katulad nito. Yung nasa pasada natin dito, malinis itong lugar na ito.
Wala, may mga driver.
Mahatak na yung isa.
Muna mo muna yan, oh.
Malinis na tingnan.
Sa oras na two fifty-five ng hapon, nandito na tayo ngayon sa may uh, lugar ng uh, Litex Market.
Pero ito.
Naharangan yung bike lane. Saka ito.
Di.
Matitikitan lang itong dalawang kotse dito dahil uh, andito naman yung mga may-ari. After uh, maalis nitong uh, tricycle na natikitan, so ito na ang uh, sitwasyon. Wala na rin yung dalawang kotse doon. Okay, tara na. Pinagtitikitan din yung mga nagwi-waiting na mga sasakyan dyan. Ito yung maraming kambingan eh. Ito oh. May nakahatak ng jeep dito. Ayun, nahatak na pala. Nagkalat ang team. Tayo naman ngayon ang mauuna.
Eh, banat! Eh, U-turn na. Tayo naman mauna. Eh, nandun tayo sa Commonwealth Market eh.
Oh, mga Ranger, U-turn, U-turn.
Okay yung sasakyan nila oh. Bago dumating ng Fairview, nag-U-turn.
Ano tawag niyan? Tawag niyan, ano, canopy.
Pabalik ng uh, EDSA. Nag-alisa na yung mga jeep doon, oh. May naiwang isa.
Yung pangkulay blue! Yung pangkulay blue!
Ilang beses na kasi ito napasadahan. Mga ilan na rin yung sasakyan na nahatak dyan. Ayun, meron naman driver, matitikitan. Yung tatlo nakatakas. Wala raw uh, may-ari or driver, mahahatak ito. Wala yung uh, operator saka yung driver, pero nasa katiwala yung susi. Kaya naporma na maganda or naibaba dito. Galing dyan. Okay, tara.
Sa oras na three fifteen ng hapon, nandito tayo ngayon sa may harap ng uh, Commonwealth Market. Ito, may mga pinoporma na dito. Hanggang doon. Baba tayo. Ito naman, pakita ko muna sa inyo itong tinitikitan dito. Mukhang mahahatak na rin dahil uh, inuumangan na nito. Dito mas muna nakatutok sa... Ayan. So, diretso tayo dito. Umambo na. Balikan natin itong mga inahatak. Baka meron pa dito uh, tinitikitan. Ito, harang na harang talaga. Oh. Picturean ko muna. So, lampasan natin ito. Meron pa dito sa unahan eh. Okay. So, ito mahahatak na. Saka ito, balikan natin yung mga nadaanan natin. Malamang mahahatak lahat yung mga nadaanan natin. Lumalakas na yung ulan.
Nakapiso sa amin eh.
Dumating na yung mga may-ari pero huli na. Wala raw uh, abiso sa kanila. Lumalakas na yung ulan. Woo! Lumalakas ang ulan. So, lahat na nadaanan natin. Oh, patabi, patabi! Nahatak! Woo! Dito muna tayo. Daming saging, oh. Sana may banana cue.
Metal din ba yan? Metal
Ang oras ngayon ay three thirty ng hapon. Ang lakas ng ulan.
Bali, uh, fourteen na tow truck ang uh, dala natin kanina. Start ng uh, two thirty ng hapon. So dito sa kabila, kasama na yung mga nahatak na siyam doon sa may harap ng Commonwealth Market. Eh, siyam yun eh. So ito na ang huli. Sa oras na four forty-five ng hapon. Okay, back to base tayo.